Hello mga ka-teammates! Ako nga pala si Omar Javier,
Ako si John Javier, ari ng Yuki's Pares Overload.
ang may-ari ng Yuki's Pares Overload.
Hanep naman sa intro ang aming Yuki's Pares Overload. Siyempre, dito lang yan sa Newtown Plaza. Located at Sitio 3, 4884, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Marami kayong pamimilian ng pagkain sa kanila. Bukod sa pares ay meron din silang chicken inasal, sisig at crispy pata. Tara, kilalanin natin sila.
Bakit Yuki's Pares Overload ang pangalan ng aming negosyo? Actually, matagal na namin iniisip to kung anong ipapangalan niya sa magiging pares. Kasi trending ang pares dati eh. Hindi naman pwedeng sabihin natin paresan lang. Ngayon, edi inihango namin sa pangalan ng aming anak na panganay na si Yuki. Tapos, ganun din ang ginawa namin sa catering services na Yuki Japa Yenyen sa hango sa aming tatlong anak.
Bali, meron kaming catering, Yuki Japayenyen. Tapos, gusto ko kasing magtayo ng pwesto, tapos may income kami everyday. Tapos, may mga matulungan akong mga waiter na pwede mag-extra dito sa Parisan. Tapos, eto si Sir T, merong slot dito sa Newtown Plaza. Agad-agad kong kinuha yung slot na yun.
O mga ka-teammates, tara samahan nyo kami. Kukunan natin ng picture yung mga bago nilang pagkain para sa kanilang menu. Gamit ko nga palang pang-picture dyan ay yung aking Samsung S21 Ultra 5G. At gamit ko naman pang-vlog ay yung aking Xiaomi 14T Pro. Gumamit lang ako dyan ng gray na background para madaling ikat ang ating subject. At dalawang continuous light naman para mailawan natin na maganda ang ating subject. Kita nyo naman ang ating pork chop at liempo, buhay na buhay. Lalo na tong crispy pata natin, parang puputok na sa screen. O ito na ang final result ng ating mobile food photography. Sa mga may food business na gustong magpagawa ng menu, PM nyo lang ako sa Facebook page ko, Team Tim Channel. Don't worry, hindi cellphone ang gagamitin ko sa inyo. Nag-trip-trip lang kasi kami nito. Gusto ko lang din gumawa ng content about sa mobile food photography. O, di ba? Okay din. Teka, chibuga na! At syempre, ang chichibugin ko ay yung ating Yuki's Pares Overload. Grabe, walang kapares ang lasa nito mga ka-teammates. Ito talaga yung pares na walang kapares. Sobrang crispy ng kanilang bagnet. Ano kayang minumukbang nila? Teka mama, crispy pata yan ah. Maraming maraming salamat nga pala Ate Joanne at Kuya Omar sa masayang bonding.
So mga ka-teammates, pasyalan nyo lang kami dito sa Yuki's Pares Overload dito sa Newtown Plaza.
3, 2, 1, go.
Available nga po pala ngayon sa
Sige lang.
3.
Okay, take 4.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.